Guys, to this video guys ay magluto tayo ng paksiw na pampano. So ito na ang pampano guys, ilalagay na natin dyan. Tapos next na guys, ayan na. Isusunod na natin to onion. Tapos ginger, luya at saka uh, garlic.
Balian mo nga yan ng dulo.
So ayan guys. Ayan na guys, tapos maglalagay na tayo ng pamintang buo. So ayan.
Huwag marami! Tama na.
So ayan na guys, naglagay na tayo ng talong. So ayan na guys, talong. <laughs> Guys, hindi mawawala ang magic sarap. So ayan na, magic sarap. Patis. Ayan, may patis na, patis. Vinegar. So ayan na, vinegar. So ayan na guys, nailagay na guys. At syempre guys, maglal ay nailagay na pala ang patis. Ayan eh. Maglalagay naman ng water. So, ayan na. There. Ayan guys. Tapos ngayon guys, ayan, sisindihan na natin to at pakukuluin na natin guys. So, ayan na guys. Sindi. Tatakpan natin. Ayan. Antay na lang muna tayo ng pagkumulo. Guys, tingin muna natin. Ayan. Hindi pa siya gaanong kumukulo. So, hayaan na lang muna natin. Ayan na guys, kumukulo na siya. Hayaan lang muna natin dahil nilaw pa yan. So, na guys, kumukulo na. Baliktarin natin ng dahan-dahan. Baka masira. So, ayan. Ayan na siya guys. Paksiw na pampano! So, ayan na siya. Bye-bye! Thank you for watching. Pang... So guys, ayan na ang ating paksiw na pampano guys. So, mayroon na siya guys. Ay, titikman pala natin. Hindi pala. Paksiw na pampano. Titikman natin ang paksiw na pampano. Ah. Ahim kilig.